Good morning mga idol. Mga idol, panibagong araw, panibagong buhay mga idol. Trabaho na naman tayo mga idol. Papasok na naman tayo mga idol sa ating trabaho mga idol. Yan mga idol, yung ating mga idol uulingin. Yan. Yan yung mga hinakot natin mga idol ng ilang araw. Yan mga idol. Makikita nyo sa likod ko mga idol, yan yung ating patas na mga uling. Yan mga idol. Kasama naman natin sa gubat mga idol itong ating panghakot mga idol. Yan. Wala naman tayong kasama. Solo na naman. Solo na naman tayo mga idol. Walang pahinante. Yan. Yan. Yan yung ating uling nung nakaraan. Hindi pa nakukuha.